Paano mo, paano mo sinabi?
Paano mo nasabi? <laughs> Paano mo nasabi?
Paano, paano nila alam na nagsalita, nag-usap na tayo tungkol dito?
Kaya kano, kinikilig ako.
Wala, wala. It's not the normal, ano, it's not the normal relationship. Hindi siya yung may parang ligawan. It was just, nagkakilala kami from the dinner every day. Oh, workout, workout.
Uy, baka sabihin nila, ah, ako nanliligaw sa'yo. Excuse me.
No, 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 not, no, no, wala, walang, walang ganun.
Excuse me.
Ako lagi nag-aaya. No, hindi siya ganun.
Pero may official date ba kayo?
Ellen?
Sino man dapat tanungin mo yun?
Lalaki.
Don't look at me like
Well, di ba sabi niya, ang one month feels like one year. Okay.
So, last year pa pala joke. Hindi, joke, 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 joke. <laughs> Joke.
So one month. One month na. Paano yung, kasi di ba parang sabi ng mga tao, ang bilis. Pero sa inyo nga, sabi ni Ellen, feels like one year. So, may something na parang nagdala sa inyo dun sa relasyon na, kasi ano kayo eh, parang, para lang kayong ano, dat, ang tagal nyo na magka-relasyon, pero parang, kailan lang pala kayo nagkakakilala, nagkamabutihan ng loob. Ano yung meron? Huwag na natin ikumpara sa mga past. Yung ano meron yung nakita, may spark na, ay parang ito na. Sinabi mo sa akin kanina, I have the last laugh.
Ano la? Ano yun? Ano yun?
Huling tawa. Ah! Um, tama ka, may spark talaga. Sobrang laking spark. We just really enjoy each other's company. Sobra. Like, walang dull moment. Sa isang month, meron na kaming tawanan, meron na kaming tampuhan, meron, lahat meron na. But,
What?
what?
Oo, tuloy mo.
Ikaw, wala kang input? <laughs>
Tuloy mo na.
Wala kang input?
<laughs> Tuloy mo na. Finish what you started.
What? <laughs>
Finish what you started. Be a man.
Be a man.
Kailan kayo nagsabihan ng I love you?
Brent, tama na!
Pero ito na lang, sige. Kung tama na, sige.
Ah.
La, an, sagutin mo to. Girlfriend mo na si Ellen.
Bakit ako? Bakit ako? Ano?
First and last interview, no?
First, ano?
First and last interview nyo ngayon.
Mm-mm.
Girlfriend mo na, magkarelasyon na kayo. Sige na, please.
Bakit ko?
Gusto ko yung may ano,
Natatawa.
Ah, ikaw, ako nasistress ako.
Paano na ako? Hindi ba ako nasa-stress?
Hmm?
Pinapawisan na nga ako.
Ako rin, mainit pala dito. Yun na lang masasagot namin. Ay, nako.
Gusto ko yung diretsong, yes, kami na. Ganun lang, para last na to.
Ano, ano yung gusto mo?
Hmm?
May relasyon na kayong dalawa.
May relasyon kami, oo. We, we're, ano,
Ba't naiyak ka? <laughs>